O, tama nyo yung sasakyan, oh. O, saan nyo lalagay yan? Ha? Tapos, oh. Oh, daming naperwisyo. <laughs> Daming naperwisyo yung tricycle, oh. Oh, ito yung mahirap dito sa ano, plaza mag-park, ha. Kasi double parking sa unahan mo. Pag nag-park ka, may nakapark din. Hindi ka makalabas. Oh, kaya ang gagawin yung mga parking girls. Oh, yan oh. Oh, magsasakripisyo sila. Tanggalin ito. Oh, yun oh, iusog doon. <laughs> Iusog doon. <laughs> Oh, nahihiya na pati oh. Para lang makalabas tayo. Oh, ano mo oh, yan oh. Bigat-bigat nito ang bakal na to. Oh. Oh, ayun oh, hanggang doon. Oh, ililipat nila yan oh. Oh, bubuhatin. Oh. Tapos yung mga tricycle sa likod. Oh. Aalis, adjust. Oh. Eh, hindi tayo makalabas eh. Oh, may nakapark sa unahan. Oh. Kaya gagawa ng paraan na oh, makalabas tayo. Oh, yan oh. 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 Tapos yan pa oh. Oh, yan pa. Ito yung aalisin. Oh, ito yung aalisin para makalabas tayo. Oh, ayun na. Oh, naka-adjust na oh. Oh. Maraming sakripisyo nito. Oh. Buti na lang lalaki yung nagbubuhat, no. Oh. <laughs> Oh, lalaking lalaki talaga nagbubuhat. Oh, isa kaya oh. Oh, tama yung sasakyan, oh. O, saan nyo lalagay yan? Ha? Tapos, oh. Oh, daming naperwisyo. <laughs> Daming naperwisyo yung tricycle, oh. Oh, bababa daw yan, oh. Oh. Oh, tama. Naipit kasi yung sasakyan natin, eh. Oh. Park kasi ng park dyan, eh. <laughs> Yan yung sopas ng pag-park dyan, oh. Oh, grabe sakripisyo ng dalawang ito. Oh. Oh, yun, oh. Oh, ano? Oh. Abayin mo ba dyan, oh? Dyan, oh. Ito, dyan. Oh, kasya na yan. Oh. Papalusot din ba yan? Palampas doon, tricycle. Oh, grabing naperwisyo. <laughs> Grabing sakripisyo nito. Oh. Oh, oh, ano nangyari dyan? Ano ilalagay?
Oh, yun. Oh. Pwede na tayo lumabas. Yay. Kaso, siyempre, <laughs> oh, siyempre, bago tayo palabasin, ay, ki-clearance muna tayo. Magki-clearance, di ba? O, bigyan na natin pang kain nila. Eh, kawawa naman. Oh.
Nagbibideo kasi.
Oh. Ayaw pa naman ang videohan. Oh, saan na yun? Dito kayo. Oh, oh, yan. Salamat. Oh, pangkain nyo. Oh.
Salamat, sir.
Pangkain nyo.
Salamat, sir.
Oh, ito pa, dalawa yan. Tig-isa kayo.
Salamat, sir.
Oh. Oh, thank you. Shout out. Ano pangalan nyo? Pangalan nyo?
Ito. Oh.
Oh, basahin mo na.
Marilo po.
<laughs> Marilo.
Emerlina. Marilo.
Tsaka, oh, Merlina Silva at Marilo.
Emerlina Silva.
Oh, thank you very much, ha. Makalayas na ako. Oh, yun yung dalawa, oh. Oh, ibabalik pa nila yan. Babalik pa nila yung mga tinanggal, oh. Oh, yun, oh. Oh. Grabe. Tanghalin tapat, hindi pa daw sila kumakain. Parehas ko. <laughs> Oh, yeah, thank you.